Good morning sa inyo, guys. Ito nga pala yung mga kaganapan sa barko namin ngayong bagong taon for today's video.
December 31, guys, padikit yung barko namin sa England for today's video. New Year kasi kaya wala nang ganong karga. Meron pa isang tao doon, oh. May pasahero pa naman kami, guys. Ayan oh. Eh, nag-iisa, nagtago pa. Happy New Year! Noel, bumato. Eh.
Grabe, busog-lusog na naman yung mga marino. Nagpa-open bar pa si mama tapos libre pa gamit ng bilyaran. Let's go! So ayun na nga guys, sunod-sunod yung food tripan, chibugan, handaan dito sa barko namin. Kaya yung mga seaman, naglakihan. Sheesh! Napakagalante talaga ni mama pagdating sa mga okasyon, tapos lagi pang may papremyo, nanalo pa nga yung kalbo. Alright! Biro nyo naman guys, December 24 pa lang, meron ng chibugan. Pagsapit ng Pasko, food tripan naman. Tapos hindi pa nakontento si mama, pinasyal pa yung mga marino dito sa England, samahan mo pa ng eat all you can. Oh she! And after that, meron pang bagong taon, aba matindi. Sa totoo lang guys, nahihirapan na rin si Kalbong Seaman TV umiwas sa mga masasarap na pagkain. Paano na lang pag-uwi? Medical is waving. Pero don't worry, meron akong pangontra dyan. Matagal ko na yan pinaghandaan. Nagtayo pala ako ng sariling grupo kasama yung mga kakalbo. Oplan balik alindog, lusawin yung taba, kolesterol, sebo dito sa gym, Omsim. Pero saka na natin yan gagawin, focus lang muna tayo sa pagkain. Sheesh! Eto nga pala yung mga handa namin ngayong bagong taon, merong pansit for long life. Plain rice, tinabihan ng pinsan, chow pan. Pag umusog ka ng konti, nandyan naman yung mga dimsum, tapos yung sausawan, may toyo ka. Uy, may pork steak, samahan mo pa ng hipon na may linga-linga. Grabe talaga yung mga papudrip ni mama, busog-lusog talaga yung mga marino. Ay, may liempo. High blood check. Kinontra naman ng chapsuy, tapos tokwa na may gulay-gulay, binawi naman agad ng kaldereta. Ulalam! Dumako naman tayo sa kabilang lamesa, meron chicharap, another sausawan, chili garlic. Habang nagbibideo yung kalbo ng pagkain, binibidyohan na rin pala ako. Shoutout sa mga malulupit nating kusinero, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Dahil sa inyo, busog na naman yung kalbo, balik tayo sa food trip. Eh, napakaangas par, may lumpiang sariwa, tapos samahan mo pa ng sushi platter, sosyalen. Aba, itsura pa lang ng salmon, mukhang sariwa na, galing freezer. Lumipat naman tayo sa mga dessert guys, para sa mga mahilig sa matatamis. Merong iba't ibang klase ng mga prutas, cupcake at maha blanca. Tapos yung pandiinan ni Mayor, ice cream cake espesyal, samahan mo pa ng cheese at grapes. Ayun lang, nahuli na naman sa pila si Kalbong Seaman TV. Oh, she.
Hey! Ang kalbo nyo, seaman na!
Ayan.
Unang plato ng kalbo, meron chow pan, pansit, hipon, siomay at liempo. Nakita ko rin si Gloria may kadate, dahu, sana all! Pagkatapos mabusog, lumusog ng mga marino, sunod hahakot naman ng papremyo. Oops, meron pa palang pangalawang plato yung kalbo. Alright!
Guys, may premyo na naman. Bola.